Hi everyone! Good afternoon guys! Welcome back dito sa ating channel. So ayan na nga, meron na naman tayong bagong bili ng mga succulents guys. So ayan na sila lahat. Excited ako ipakita sa inyo. Tingnan nyo guys, kakatanim ko lang. Tapos andyan pa yung mga ginamit natin, mga gamit sa pagtatanim. So ito na nga guys, ito pala yung mga bagong binili ko ng mga succulents. Ayan si Chloe, tingnan nyo guys. So malaki ito na nabili ko. At saka yan, so tayong marinade, ay oo, marinade na variegated.
Meron din
Ayan siya, si Angelina Bush, si Cheesecake, si Agave. Ayan sila guys. So may variegated akong nabili. Ayan si Cheesecake, ang laki niyan. Tapos ano, sineparate ko yung mga babies iba para meron akong iba na So ayan, yung mabalahibo natin, 'di ba?
spare.
Ang ganda. So kakatapos ko lang magtanim sa kanila guys. So hindi talaga ako mapakali kapag meron akong mga bagong succulents.
I'm super
Excited talaga guys na ipakita sa inyo na bumili na naman tayo ng mga alaga, no, mga succulents. So freebie lang tong malaki dito. Ito yung variegated na Mendoza.
excited.
So ayan yung mga freebies guys. Ayan sila si Suyon. So hindi ako umorder nito. Freebie lang to ni seller. At saka ito guys, ilagay natin siya dito sa ano, sa may rack. Oo, kasi maliit siya, baka maano siya, matumba. So dyan na lang muna itong maliit na to. So ayan pala guys, meron akong bagong tinatanim dito. So ayan, meron pala tayong bisita guys, yung ating cousin, o diba?
Why are you laughing?
Tinutulungan niya akong magtanim dito guys, o diba? Meron tayong audience, meron tayong helper. At saka dyan, ayan yung mga bagong tinanim ko, mga propagation. Tingnan nyo guys yung agave. Tapos meron pa rin akong ano dito, ayan, agave na toothpick. Tapos yan, nag-arrange ako dyan guys, diba? Ang ganda nilang tingnan, ang lush na. Kasi parating umuulan. At ngayon, umiinit na, ang ganda. Ayan yung mga propagations ng Purple Delight, diba? Ang dami guys. Kumukuha ko doon ng mga matured na mga leaves. Tapos pinopropagate ko sila para mas dumami talaga yung mga Purple Delights natin. At saka yung iba, ayan, pinuputol ko galing sa ating mga mother plants. O, diba? Ang ganda na guys. Meron tayong mga ano dyan. Marami akong mga ganyang aloe guys. O, kung napapansin nyo, ang dami na. Ang dami na nila. Pupunuin ko talaga tong mesa na to guys. Tingnan nyo yung aloe na yan. Ayan, diba? Nilagay ko sa maliliit na pot kasi pinopropagate ko. Kasi ang dami, ang dami na sa isang pot yung mga, ano, mother plant niya guys. So, ayan, diba? Ayan, ang ganda na ni aloe guys. Maganda sila kapag may init talaga. Nagko-colored yung mga leaves nila guys.
Kasi dito sa amin ngayon, umuulan kapag gabi tapos umaga umiinit.
Oo, yan yung panahon dito. Palaging ano, makulimlim. So ito pala yung ating ano guys, variegated stinky. Ang ganda na no. Ayan si agave natin. At saka yan.
Kung napapansin nyo guys, nilipat ko pala yung ibang mga ano dito para mga Sansevieria at yung mga aloe guys. Para mapuno yung mesa na to guys, 'di ba? Pupunuin natin yan. Anyway, so dito na part guys, ayan yung ating burrito. So, 2 pots ng burritos guys, nilagay ko sa isang ano. Doon ko nilagay nung una. Tapos ngayon, pinagsama ko sa isang pot. So, ayan na yung result guys. Yan, may ano lush na tayong burritos dito. Diba? Hindi masyadong compact, no? Hindi talaga bubutsyok-butsyok. Tapos yan yung, ano ba yun? Ano ba yung name nito? Nakalimutan ko guys. So, ayan siya dyan sa likuran.
Tapos,
Dito sa gilid, ayan. Yan pala yung pinugutan natin guys. At saka may aloe tayo dyan at ito ang bubutsyog nito guys. Oh. Ayan, si Burro's Tail. Ang ganda.
ang ganda ng tubo ni
Burro's Tail dito guys. Tingnan niyo oh. Ang ganda talaga so far sa mga Burro's Tail na naalagaan ko. Ang ganda nito oh. At saka halo-halo dito, may Burro's Tail, may ano succulents at saka dito halo-halo <laughs> din guys.
may ibang
Ayan sila. So medyo hindi gaano ko ano stressed kasi wala masyadong init. At saka yung ating bonsai guys, lumalaban. Ayan sila dyan. Wala masyadong init kaya hindi gaano colored yung mga dahon nila.
ano, diba?
Ang ganda na nila dito guys. Tingnan nyo yung ating Aron Pay. Ang daming baby sa ilalim guys kasi pinugutan ko siya tapos nagsilabasan talaga yung babies niya. Ang dami guys. O, tingnan nyo naman. O, diba? Ang gandang tingnan. Pero dito, ayan si
Si Veltana.
hindi masyado stress siya guys. Green lang no. Ayan siya. Ang ganda pa rin kahit green. Tapos dito banda, ayan yung ating mga purple delights. At saka dito yung ghost plant natin. Ang ganda na guys. Diba? Ghost plant or ghosty, nakakalito ko. <laughs> So ayan siya guys. Tsaka dito sa taas, ayan. So ito lang yung updates guys dito sa ating mga plants. Ayan. Diba? So dito ako nagtatanim kapag may itatanim tayo. At saka dito guys, tingnan nyo yung ma-variegated. Yan yung unang nabili ko guys. Ayan sila. Tapos, ayan oh, ang ganda. Hindi bago yan. Ito si Murasaki. At saka yung iba. Tapos dito banda, ito yung mga bagong ano ko, tinanim, diba? Ang ganda na nila guys. Ang ganda, additional ano collection dito sa ating garden. Ayan si Marini, ang ganda oh, ma-variegated. First time akong mag-alaga ng variegated Marini. At saka yung isa ay si variegated na Mendoza. Diba? Ang ganda na guys. Meron na tayong ibang uri or ibang klase ng mga succulents. Tingnan nyo oh, si variegated Mendoza. Ang ganda. So, hintayin lang natin na mag-stable itong mga plants na to guys.
Yes.
So, nag-add lang tayo ng mga additional succulents for today's video. Thank you so much for watching guys. Bye-bye!